Hi guys! Ngayon nga ay pauwi na kami ng Pampanga at sobrang saya ng summer experience namin sa Pangasinan. At ngayon nga ay dadaan lang kami sa Alaminos para bumili ng pasalubong.
So guys, dumaan kami dito sa Alaminos para bumili nitong longganisa nila. Oh. Anong tawag sa ganitong longganisa, kuya?
Alaminos Longganisa po, sir.
Alaminos longganisa. Unique tong longganisa na to kasi may mga toothpick to eh.
Tapos anong flavor niyan, kuya?
Ma'am?
Anong flavor po?
Ang ginagamit namin dito, ma'am, salted garlic yung flavor niya.
Okay, guys.
So ito yung ginagamit namin pangkulay. Hindi kami gumagamit ng artificial na food coloring.
Ito yung pangalan ng store niya, kuya.
Oo.
Ayun yung pangalan ng store ni kuya.
Abaras, longganisa.
Oh. Murang-mura lang. Tapos pag bumili kayo ng madami, may discount.
Pampatibay ito ng relasyon.
Pampatibay ng relasyon.
<laughs> Ayun, pampatibay na relasyon.
Sige, sige.
O,
Okay.
Pampatibay ng relasyon.
bumili na kayo kay kuya, ha? Bili na kayo kay kuya. Hanapin niyo siya dito sa 59.
Sa Alaminos Market, sa likod ng Nepo Mart.
Nepo.
Sige, salamat.
Ayan.
At pagkatapos nga namin bumili sa Alaminos Market ng longganisa na pampasalubong ay nagyaya naman si Habi kumain ng Pigar Pigar.
So guys, kakain kami dito sa Tony's Pigar Pigar. Dito rin yan sa Alaminos, along the way. Ayan, so, sobrang nipis. Tapos, may deep fry. Ay, malamig na. Ang sarap, oh. Ito yung menu nila. Ano bang laman to, sir?
Sir?
Anong meat to? Pag ano, beef?
Beef po siya, sir. Yes po. Parang beef steak.
Ah, okay. So, ito yung price niya, guys. 120, 250, 360, and 450. So guys, ito yung binili namin, no? 1 pork, good for 2. And then, 3 rice. And then, meron silang free soup. Tapos, sausawan. So, tara guys, kain tayo. Lang.
Tikman natin yung sabaw. Masarap yung sabaw nila, malasa. Sarap.
Ito yung sili, oh.
Lagyan natin ng kalamansi.
You want sili? Ayan na.
Tikman natin guys kung ano bang lasa tong Pigar Pigar. First time namin kakain ito eh. Parang tapa, no?
Tapa nga to, di ba?
Para siyang tapa na ginisa sa repolyo na may sibuyas.
Pero ano nga to? Gawa sa beef.
Beef din.
Tapos,
Ayan, ginisa. Pinrito lang siya.
pinirito. Ang sarap to.
No? Sarap. Sabaw pa lang ulam na masarap.
Siya guys.
Wow.
Mapaparami ka ng rice.
Malasa siya. Ang crunchy nung
Repolyo.
repolyo. Oh.
Sobrang nabusog kami sa Tony's Pigar Pigar. This is a must-try food here in Pangasinan. Pauwi na kami ng Pampanga pero dumaan muna kami sa friend ko na si Angelica. Taga dito rin siya sa Pangasinan. And please subscribe to her YouTube channel. I hope guys ay nag-enjoy din kayo manood sa aming Pangasinan travel. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye!